Magandang araw, klase. Ngayong araw ay ating tatalakayin ang mga pahiwatig sa mga akdang pampanitikan. Ang pahiwatig ay nangangahulugang hindi tuwirang pagsasabi ng kahulugan o nais ipahiwatig sa isang bahagi ng kwento. Ito ay mga simbolismo na ginamit sa akda. Ang mga mambabasa ang kadalasang nakapagbibigay ng sariling interpretasyon sa mga pahiwatig na ginamit sa akda. Nakatutulong ang pag-uugnay ng mga detalye o impormasyon mula sa akda at imbak na kaalaman upang ito ay maunawaan. Nakatutulong ang paggamit ng pahiwatig upang higit na maging masining at upang maging matimpi ang isang kwento. Walang maaninag na kariktan sa lugar na ito. Isa raw siyang masamang tao, kaya siya ay nagahis at nagpantay ang paa. May isang matandang babae na maayos ang kasuotan ngunit walang kibot buhaghag ang pagmumukha. Tuldok. Pagod man siya, kailangan niyang sumulong. Magdahan-dahan man, hindi na siya makausad. Ang mga babae ay nasadlak sa pagbebenta ng laman at ang lalaki nakagagawa ng krimen. At ngayon, bago pa lumala ang kalagayan, sila'y nakahimlay at tahimik na naghihintay sa unos na darating. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel.